Magandang araw sa lahat, no? Sa episode na to, magtatanim tayo ng kabute gamit yung puno ng saging. So let's start.
Mga gagamitin natin, no? Puno ng saging, yung tinadtad natin ng maninipis. Ito lang kapal. Madrid de cacao, dahon ng saging na binabad natin ng isang araw. Pero kunti lang yung gagamitin natin, kung sakali man lang, kunti lang yung dahon ng saging nyo dyan. Kahit kunti lang, okay na. Pero post ito, complete fertilizer at yung binhi natin, yung dayami, yung ginawa nating dayaming binhi. So, sige, simulan na natin.
Pagkatapos lagyan ng fertilizer, yung dahon na naman ng Madrid de Cacao. So ganyan lang din hanggang sa umabot sa dulo. Ganyan yun lang pagkalagay. Pagkatapos natin lagyan ng Madrid de Cacao, yung dahon na naman ng saging, yung binabad, yung tuyong dahon ng saging na binabad natin ng isang araw, no? Yan. Hanggang sa umabot sa kabilang dulo. So pagkatapos nyo maglagay ng dahon ng saging, no, ilagyan na niya naman sa ibabaw ng yung puno ng saging yung tinaptap natin, at repeat the same process na din na rin hanggang sa matapos nyo.